Guys, kaya ako na guys. Hoy, tayo na! Tago na kayo!
Tago na ulit tayo.
Ako kaya guys.
Mahuli ah. Kumakain ka.
Oo, bilisan niyo na! Bilang na ako!
What up?
Ping ako dyan isa! Jay, ping ako isa.
Ano? Oh.
Putrip muna tayo dito guys. Tago na kayo!
Sino kaya?
Yellow na yun eh.
Tingin ka na.
Yellow na yun.
Lang, laro.
Ako tinatanong mo, mahula ba ako?
Mag-hi ka sa video. Hi ka sa video.
Ito si Ella, ito si CJ,
Hi! Hi! Feeling ko yun yung first kill ni Bale. Feeling ko yun yung first kill ni Bale.
ito si Sensen, ito si Aaron, tapos ako naman si Kyrie.
Feeling ko yun yung first kill ni Bale.
Kaya? Ha? Ah. Takbo na ka!
Ay, kasali ka ba, Era? Oo, kasali kaya, si Kyrie.
Three.
Wala nga. Tulungan tayo.
Saan yan galing? Uy, kay tago na! Uy, patayin niyo ba magtago?
Uy, tago! Bahala!
Ako taya!
Ay, sunog! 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 Hindi yan sunog, hindi yan sunog.
Yun na guys. Mga siguro. Nakatago na yun sila guys. Kaya hanapin na natin sila guys.
Gago. Binigay lang yung kapatid niya. Binigay lang yung
Boom, Aaron. Nakita ko na guys si Aaron guys. Na mag-aanap pa ako ng iba. Sino yung mauna ko guys? Sino yung taya? Ang una ko nga pala guys si Aaron guys.
Tulungan kita.
Boom, Ella ay. Tapos nakita ko nga para sa Ella. Tapos yan guys, alam ko na guys yung tataguin ko guys. Tapos guys, boom CJ! Boom Sen! Yan na!
So guys, ako na ulit. Ako naman kaya.
Pag Aaron, pipindutin mo to.
Depende ba sa flavor yan?
Pipindutin mo to.
Oo na. Ako naman taya, guys.
Guys, walang sakon!
Oy, cellphone!
Uy, ako taya!
Ako na taya, baka mahulog mo to eh.
Ako, hindi ako nag-uhulog ng cellphone.
Ako na.
Ako na.
Sabihin mo na. Sabi din ako taya eh. Ako na dito eh. Game! Ako!
Ingay mo?
Ewan ko.
Ah, alam ko na
Tara na guys. Tago na kayo.
Huwag na tayo magtago-taguan.
Okay.
Tara, sali. Hoy, sali yung...
Tiya-tiya na lang.
Tara na. Ayan ang muna, Jay. Para tayo, Jay.
Hindi gago, mas bilis mo ano yan.
Di pa naman ano eh, 4 minutes. 10 minutes.
Mga si lobat yan.
4 minutes na.
5 minutes.
No?
5 minutes.
Okay na yan, Jay.
Ay guys. Okay, magbababay tayo lahat. Tapos na ito, tapos na yung ano.
Wah! Bakit?
Tapos na.
Bye-bye!
Bye-bye!